Hi guys! Good afternoon, good evening! Saan mang sulok kayo ng mundo ngayon, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Pakita ko pong video sa inyo ngayon ay kung gaano kabait ang mga alaga ko pag kami lang ang nandito sa loob ng bahay. Pag ako lang ang nag-aalaga sa kanila. Ito po, panoorin po natin. <laughs> Makulit yan. Nakitang nagvi-video ako, biglang tumigil. Yung bunso namin. Chopper! Tamo, si Papa Wawang dun sa ilalim. So, si Ate Ringring, si Ate Blackie, si Mama Axie. Ito katabi ko, si Mama Niti. Andiyan naman si Mocha. Chopper! Kanina, kulit-kulit mo. <laughs> Ngayong nagvi-video ako, tumigil ka. Alam mo talaga, no? Marunong ka talaga, no? Ang bibig ng mga alaga ko. Tapos na silang kumain tanghalian eh. Chopper, behave na. Matulog ka na dyan sa higaan mo. O, nandiyan ka naman sa gilid. Wala ka naman dyan sa higaan mo. Tutulog na sila. Tanghali. Alas dose. Guys, pakinaan din po palang volume nyo. Kasi baka po mabingi kayo dahil umpisa ng video na to hanggang dulo, boses lang po ng mga alaga ko ang maririnig nyo kung gaano talaga sila kaingay. Grabe po talaga. Kaya hinaan nyo po volume nyo ha. Salamat! Ganito naman din sila kagulo pag dumating na yung kanilang amo, ang kanilang apa. Sabi ko na nga ba eh, parang may dadating eh. Kasi nag- tingnan natin.
Ang nangyari talaga motor eh.
Oh, umuwi ang kanilang amo.
Wow. Oh, takbo, takbo, takbo.
Oh, ganyan sila kagrabe mag, ano,
Ah, takbo, takbo, takbo. Ah. Ah. Ah.
sumalubong.
Hi. Oh, teka lang. Opo. Uy. Ito na, ito na si Papa. Oh, game.
Ah. <laughs> May paganyan pa. May paiyak pa. Grabe naman yan.
Mm, mm. Ah, mm, mm, okay. Mm. Ay, mo. Ah, okay.
Oh. Oh, kailangan talaga i-kiss isa-isa. Oh.
Oh, oh. Dak talaga.
<laughs> O, kaya na i-kiss yan isa-isa.
<laughs> Kumain si Wangwang? Oy, very good ah.
Opo.
Mm. Makakain? Ha?
Opo.
Iyak-iyak pa. Lucky.
Opo.
Umingring.
Siyempre.
Chopper.
Siyempre.
Ganyan sila sumalubong sa amo nila.
Mm. Upo.
May dalang dog food.
Mm.
Wow.
Okay na? Okay na?
Okay na.
Okay na.
Ah, ganun. Okay na.
Tahimik na sila.
Tahimik na. Ganito naman ginagawa nila pag may pinapaliguan. Di ko talaga alam kung bakit <laughs> sila parang nagkakantahan, nagsisigawan. Di ko maintindihan kung gusto ba nilang maligo o ayaw nilang maligo. Kaya sila ganito ka-wild. Nangyari? Ano nangyari? Ano nangyari? Ikaw din, Ate Axi, sali ka din. Di mapakali kasi yung papawawang nila naliligo andun sa C R. Ano yun mo? Ah, ano yun?
Ay, ano ingay yan? Ingay yan. Ah, ano ingay yan?
Ayan na.
Ah, sino rito? Halika rito. Sino sunod? Halika na. Ah, halika na, ligo. Sino sunod dito? Ligo. Halika na. Ingay. Ah, halika na. Ah, halika na, dali. Sino ingay? Chopper, halika na rito. Chopper, halika na. Ligo na rito. Lucky, halika na, dali. Dito tayo, dali.
Anak, ligo ka?
Lucky, halika na, dali.
Bukas na lang yan umaga si Lucky Pang.
Ah, paliguan mo talaga yan.
Oo, di pwede na gabi. At may baby yan sa tiyan.
Ah, Chopper, halika na.
Baby yan sa tiyan. Tumakbo.
Ah, Chopper, Chopper. Ah, Chopper, oh, Chopper, Chopper, oh. Ah, ah, sige, sige. Ah.
Pinaliguan si Wangwang kasi nasa twenty-nine degrees Celsius po ngayon, seven thirty ng gabi. March seven.
Chopper, halika na, dali. Sabi ni Mama ko, halika. Halika na.
Init po.
Halika na.
Sobrang init ng panahon.
Ay, Chopper, halika na dito.
Sige na, ligo na. Sinong gusto maligo?
Ah, ligo na, ligo, dali.
Si Wangwang lang talaga yung hindi takot sa tubig, oh. Si Wangwang talaga yung pasok ng pasok doon. Ah, sa'yo, Papa Wang, sabihin mo sa anak kung maligo siya.
Dapat, sige na.
Ah, sino ba na hindi masira upuan niya sa ginagawang ganyan?
Ah, sige na, ligo na.
Ah, tama na, malalaglag na yung sapin. Malaglag na yung foam. Yung mga takot sa tubig, andun sa taas.
Pera.
Ah, andun na sa taas, takot sa tubig. Grabe laro nila, ah. Ingay, di ba? Grabe.
Ay, ay, sige, ay, sige. Ay, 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 sige. Ay, sige, sige. Aka, maliligo lang eh. Oh, oh, basa na, oh. Ah, punasan pa, oh.
O, di ba? Ang ingay-ingay po sa loob ng bahay namin pag may pinapaliguan kasi yung iba takot maligo kaya talagang nag-iiyakan na hindi mo maintindihan. Ito naman susunod na video. Panoorin nyo naman kung paano sila sumalubong sa ate nila galing ng O J T. Sino uwi? Sinong ano papasok? Artista ba yan? Ingay nyo na naman. Si ate dumating. Ganyan sila sumalubong talaga. Ay, nananabunot na.
Sinubukan mo na.
Ay, si Mocha, maingay talaga si Mocha eh.
Aray! Lang po. Oh, big boy ng boyfriend ko, oh. Wait lang po. Ring, ring, ring. Sino si Ring, ring? Wait lang. Para. Sige na, o, tanggal ko na.
Ah, miss na miss si ate ah. Grabe namang miss yan.
Okay na. Okay na. Okay na. Dali. Aray. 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 Asa? Asa?
Ang oras. eight forty, dumating si ate.
Ay, aray ko. Up, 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 up. Okay na. Up, up, hindi, up. Oo, huwag away.
Oh, kailangan talaga isa-isa kiss yan.
Okay na. Na. Ah. Okay. Ah, sige. Stop, stop, stop. Ah. Hmm, okay na. Big boy. Laki-laki ng big boy, oh. Ring, ring. Na. Okay na. Na. Oh, sige.
Hmm, tapos na ang kiss. Ganyan talaga sila. Eto naman, kahit gabing-gabi na, pagdating ng kuya nila ng mga eleven thirty. Hyper pa rin, meron pa ring energy. <laughs> O dahil ba sila'y naka-idlip na at nagising lang nung maramdamang dumating na yung motor ng kuya nila. May dumating na artista. Sino yan? Sino yan? Sino yung dumating na yan? Hmm. Oh. Grabe naman mga kiss yan. Ganyan lang naman kalilit mga aso namin. <laughs> Chopper, wala pakialam mo? Ay, Diyos, may paiyak-iyak pa. Nalalaman. Oh. May ham dyan pala mo kay ate.
O diba? Grabe yung mga alaga ko. Alam nila ang mga tao nandito sa loob ng bahay. Kapag kakumpleto, tuwang-tuwa sila. Kaya grabe makasalubong pag dumating na isa-isa yung mga kasama nila sa loob ng bahay. Grabe sila magmahal, no? Yun lang guys, sa susunod na update ko, baka yung pagpanganak na po ni Blackie dahil yung due date po niya is March twenty. So abangan nyo po guys. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. God bless.
Thank you guys for watching. Hanggang sa sunod na kabanata. Paalam!